Nadismaya ang mga N B A fans kay LeBron James dahil dito. Giannis at Ja Morant sasali sa dunk contest next season. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito kay Ja Morant. Kahapon nga po ay nasaksihan natin ang naganap na dunk contest na kung saan ang nanalo dito ay si Mac McClung ng G League. Ang kalaban niya nga po dito ay ang rookie ng San Antonio Spurs na si Stephon Castle. Ito na nga po ang kanya ikatlong panalo sa dunk contest na ito. Matapos nga po ang laban na yan mga idol ay nagpost sa X itong si Ja Morant at sinabi nito na si Mac McClung nga daw po ang posibleng maging dahilan para makapagdesisyon siyang sumali sa slam dunk contest. At inaaya nga din po nito ang dalawang malulupit na dunker ng N B A na sina Aaron Gordon at Zach LaVine. Mukhang si Giannis naman po ay gusto din sumali sa slam dunk contest dahil sinabi nga po nito mga idol na kapag sumali itong si Ja Morant ay sasali din siya. Sumagot nga din po si Zach LaVine sa mga pahayag ni Ja Morant. Ayon nga po kay LaVine mga idol ay pinag-iisipan na nga din daw po nito ang pagsali sa nasabing dunk contest. Mukhang kapag nagsalihan nga po ang mga katulad nilang players ay talaga naman aabangan ito ng maraming N B A fans dahil sila nga po ang mga malulupit ngayon pagdating sa slam dunk. Gusto niyo bang makitang maglaban sina Giannis, Ja Morant, Zach LaVine at Aaron Gordon sa slam dunk contest next season? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito kay LeBron James. Nadismaya nga po ang mga N B A fans dahil inaasahan nga po natin na maglalaro itong si L B J sa All-Star Game ngayon. Ngunit ilang oras nga lang po bago ang laro ay sinabi ni LeBron James na hindi siya maglalaro dahil nakakaramdam ito ng discomfort sa kanyang ankle. Gusto naman daw pong maglaro ni L B J pero kaninang umaga nga daw po ay pinakiramdaman niya ito kung magiging maayos ba o hindi ang lagay ng kanyang paa. Hindi nga daw po naging maganda ang pakiramdam niya kanina, kaya naman minabuti na nga lang daw po ni LeBron na ipagpahinga ito. Dahil thirty games na nga lang po ang natitira ngayong season at susubukan daw ng Lakers na makapasok ng playoff sa malalim na Western Conference na ito. Bagamat hindi nga po naglaro si LeBron James kanina, ay nakuha pa nga din po ng kanyang team ang panalo kontra dito sa team na pinangungunahan ni Nikola Jokic. Ang tinanghal na M V P dito ay walang iba kundi ang greatest shooter na si Stephen Curry na gumawa ng twelve points, four rebound at two steals. Pero marami nga po ang nagsasabi mga idol na dapat ay kay Jayson Tatum nga daw po binigay ang M V P award dahil mas maganda nga daw po ang naging laro nito na nagtala ng fifteen points, four rebound at two assists. Para sa inyo mga idol, deserve ba ni Steph Curry ang M V P award na ito o dapat kay Jayson Tatum ito binigay? I-comment lang yan sa baba at ating babasahin. Paki-like and subscribe po mga idol. Maraming salamat po.